Kahit Superman, isa lang fan.
Yan, good morning. Mm. Tigas sa umikot oh. Baka pigil siya.
Ayun, yan yung ganyan yung nangyari kahapon niya.
Hmm. <clears throat> Mag ay, yun na nga, ito tinanggal yung sakit para makauwi ka.
Tapos may ginawa siya diyan, tinanggal niya yan. Oo.
Pigil siya oh. Stuck up talaga. Panay hinto ka na to.
Ha? Oo.
Panay hinto kagabi.
<chuckles> Grabe talaga.
Pasig talaga.
Gapang talaga ako.
<clears throat> Mm. Ka-overheat ka talaga nito. Umuusok na siya kahit di mo maka-aircon.
Oo.
Nagkaroon siya ng ano, kuryente. Yung fuse niya ng ano, fan. Di man pumutok eh.
Hindi pumutok?
Oh, hindi pa totally grounded. Stuck up lang siya.
Mm.
Blade.
Yung blade talaga yung nasira.
Laglag oh. Hindi, kasama pa na ito.
Ah, kasama fan.
Oo.
Oo, siyempre.
Eh, hindi naman mas, hindi naman to mas lusaw kung di may stuck up ang motor eh.
Oo. Mm.
May stuck up motor, kaya lusaw yung blade. Tapos pabrikit yung kaliwa yun. Laglag. Sunog siya.
May ilang taon na yan kaya?
Hindi ko po ano eh. Ano lang eh, ah, pama, ah, pa, pamana.
Pamana.
<chuckles>
Hmm.
Oo, dito kay sir.
Ah, yun yun, matig. Kaya hindi na.
Ikaw din bumili niyan niya kagabi.
Mm. Kasi papaservisan na sana kita eh.
Oo nga eh.
Kaso sabi mo may nakuha.
Pero alam mo, dapat pala, inano ko na, tinuloy ko na, no?
Oo, kung tinuloy mo na, di isang di ka na sana pumunta rito.
Hindi. Doon?
Ah. Okay. Gana ka agad ah. Naka-aircon ka ba? <clears throat> Gana ka agad yung pan mo. Uh-huh. May karoon problema yung pressure switch mo. Dapat maayos pag nag-ano ng aircon, no? Ah, gana ka agad. Hindi pa naka-aircon yan.
Opo.
Pag binunot mo siya, namamatay. May problema pressure switch mo. Kab hmm? Kaya, <coughs> pag ganyan, mabilis masira yung pan yan. Kasi hindi pa naka-aircon, gumagana na kagad, oh. Oh, dapat gagana lang siya pag uh, naka-aircon, low speed. Ito, naka-high speed na kagad eh. Ah, kahit sinaksak. Di aircon! <clears throat> Bumigay. Bumigay yung ano mo. Pressure switch.
Sige.
<clears throat> Tingnan natin kung <coughs> bumigay yung ano niya. Hindi niya napansin siguro. Testing. Kung sumasabay na yung fan. Bunot natin isang ano sa pressure switch drop sa fan. <coughs> Yan oh. Dapat ganyan siya oh. Pag namatay compressor, patay dapat ang fan. Pag nabuhay compressor, buhay dapat fan. Dahil nga nagtanggal tayo nito. Pag ibalik natin yan, mag-high speed yan, tingnan mo. Oh, di ba? Nag-high speed na siya agad. Hindi, oh. Namatay na compressor, high speed pa rin.